Good morning, mga loves. Um, shout out muna natin si Travel Buddies Vlog. Hello sa'yo, sis. Thank you for watching. Pa-work na ako, mga loves. Yun, may mga may mga customer na sila, oh. Kahit ma maulan, meron pa rin mga customer. Kasi dito is spot kasi dito nga na lang yan dyan. Mm. Ganda lang ng view. Punta na tayo sa aking work. Papakita ko sa inyo guys kung saan ako nagta nagta nagtatrabaho. Dito ako nakatayo, no. Diyan ako nagtatrabaho guys. Diyan. Diyan ako nagtatrabaho. Papasok na tayo. Diyan ako nagtatrabaho mga loves. Sa Lakeview Garden Bar. Ito po ako nagtatrabaho. Ayan. See you next time for my video. Please like, subscribe, and click the notification bell para ma- ma- ma-notify kayo next time. Bye!